Guys, so ayan, mag-unboxing tayo ng bago na ang bigat. <laughs> Ayan siya. So, let's do unboxing. Tata! <laughs> Ayan siya guys. Siyempre, LV ulit. Ayan, ito yung bag ko. Ito yung bag ko ngayon. And ito yung bago kong bag. So, ayan, unbox na natin. Ah, hirap. <laughs> Warakin na natin to. So, samahan niyo ako mag-unbox ng aking bagong bag. Tungo-tungo natin onti para makita niyo. Wow! <laughs> Ayan siya guys. So, bago kong bag. Alam nyo guys, super ano ko talaga sa bag. Kunyari, ginamit ko. Pag luma na siya, wala na. Hindi ko na ulit ginagamit. Tamad na ako mag-reuse. Tinatambak ko na lang pag may bago ako nagustuhang bag. So, ito kasi, medyo pang girly talaga. So, ayan. Tas black pa ang color. Meron siyang bag, meron siyang maliit. May maliit na strap, may mahaba. Ayan, testingin natin tong maikli. Ay, parang masyado siyang bitin sa Kelly Kelly. Pero parang sakto lang naman. Ayan, testingin natin tong isa. <laughs> Binarog na eh. Ayan, testingin natin tong isang tali. Medyo mahaba. <clears throat> Ayan siya. Tapos pwede mo siyang iklian. Depende sa preference mo. Mahaba naman para niya. Pero pwede mo rin siyang iganto. Ayan, kasi tamad ako magbitbit, diba guys? Ayan o. Ayan. So, itong bag na to guys is mura lang naman siya. Kaysa doon sa iba kong nabibili. <laughs> And so, ito guys is na, ano, 140,000. Ganyan siya. So, ayan. Ayan, at ililipat ko na po yung gamit ko dito. <laughs> At ito na yung gagamitin kong bag ngayon. So, ayan, ito yung bag na ginagamit ko. Nakita nyo naman sa mga videos ko. Lakas makadora. So, ayan. Magbabag reveal. Yung pera, sinuksok ko na lang doon. <laughs> Mga sukli. Tapos, ang wallet ko, guys, is Dior. Ito. Nabili ko to sa Singapore ata. So, couple kami ni Nathan yan. Ay, mga pera. Pinagsusuksok ko. Pag nagmamadali kasi, sinusuksok ko. Ayan. May mga resibo. Ito, wala nang laman. Tapon na yung Mentos. Tapos, ayan. Toothbrush.
Kaya may konti pang cash. Grabe. Hindi ko kasi sinushoot sa wallet. Hindi siya kasha. Tapos meron akong mirror. Meron akong mirror. Foundation. May Hermes na lipstick. Meron akong toothpaste. Grabe yung babae, totoo nga, no? Kayang maghawak ng ganito. Yung parang, alam mo yun, parang sabit-sabit lahat. Meron din akong perfume na maliit from Louis Vuitton. So, free lang to before. Ayan, tapos may ballpen just in case may kailangan i-fill up. At ang aking cute size, bang bang. Ayan, para just in case na may commotion. Ayan, for the bang. Ayan. <laughs> Naka-ready lang din sa bag. Tapos, meron din akong mga coins. Ayan. So, ito na yun. Wala nang laman yung bag ko. Tago na natin yan. Dito na natin siya ililipat. So, syempre, pag bagong bag, medyo aayusin natin yung ating <laughs> mga ilalagay. Ayan. Kasi di talaga kasi siya kasya dito sa wallet na nabili ko. Ano, card lang talaga yung kasya. Ayan o, tingnan nyo, hindi kasya yung pera. Parang masisira yung wallet. Kaya hindi ko talaga siya nalalagay. Ayan o, tingnan nyo naman itsura. Ay, ewan ko ba, bakit ganun, no? Ayan, so pwede na rin na masisira yung wallet ko nito. Ayan na, hindi talaga siya kasya, promise. So, ayan, ibibigay ko na lang to sa inyo. <laughs> Ayan, comment down below. Mamimigay na lang tayo ng ating pa-GCash. Ayan, tatali na lang muna natin dito sa new wallet, sa new bag ko. So, ayan, ito unang lalagay natin para tuloy-tuloy ang pasok ng pera. <laughs> Charis! Ayan. Tapos, aking lipstick. Lipstick in brick. At hindi pwede mawala kasi ayoko talaga nang nag-aamoy akong amoy kahapon ang hininga. So, lagi ako may toothbrush and my mirror. Ayan. Tapos, ito candy. Parang nga syempre hindi maamoy. <laughs> Pag hindi agad ako maka-toothbrush, ganun. Wait lang yung pera. Hindi talaga siya kasya o sa inyo na talaga. <laughs> Hindi magkasya. Balik na natin sa medyo harapan. So, comment down below pa saan mo gagamitin para mamimigay tayo. Ayan. Huwag na nga itong dalhin. Nabudol ako dito sa TikTok. Sa sobrang ayoko talaga na nag-aamoy bad breath. Ayan o. Mint mouth spray. Kaso di ko ganong gusto yung lasa niya. Pero nakaka-fresh talaga siya in fairness. At ayan, sabi ni Nathan kasi lagi akong magdala. Para just in case daw na ano, Ayan. Natatawa nga ako, may nag-comment <laughs> dati. Sabi daw eh, ano yan, baka daw kami, ano-ano, ganun-ganon. Kasi nga, nagpapakita daw ako ng mga alahas nun. Naku, sabi ko sa inyo, pag may nangakyat bahay dito sa amin, butas-butas <laughs> talaga yan. Sobrang dami dito, lahat kami halos may bang-bang. Ayan. So, ayan. Protection lang naman yun. Hindi gagamitin sa maayos na tao, sa masama lang. <laughs> And, syempre, kapag meron kayong beng-beng, kailangan meron kayo nito. So, ito siya, guys. Tatlo yung ID ko dyan. Ayan, tatlong ID. Meron akong, <clears throat> ano ba to? Firearm registration, license to own and possess firearm. So, pwede ka magbitbit. Permit to carry. So, ito yung importanteng tatlong lisensya na meron ka pagka nagbabaril-baril ka. Ayan. So, good luck sa mga magtatangka magnakaw. <laughs> Charis. Pag may nang higit ng bag ko, yari ka sa akin. Charis. Ayan, sharpshooter pa naman. Ayan, tapos itong salamin ko. Laki kasi nung lagayan. Kaya, kung napapansin niyo sa mga video ko, hindi ko na nadadala yung lagayan. Ginaganyan ko na lang siya kapag ka, ano, lakas makalola. Sobrang labo na talaga ng mata ko. Hindi ko na talaga makita <laughs> yung mga tao sa, ayan. And sabi nga ng asawa ko, napaka, ano, napaka linaw. Ayan, tingnan nyo guys, oh. Kita nyo ba? Napaka grabe nung grado, no? Ayan, oh, lumiliit yung sulat sa damit ko. Ayan, tingnan nyo, oh. Grabe, no? Ayan. Kailangan magsalamin kasi madalas nang sumasakit ang aking ulo. At sabi nga ng doktor, kung hindi daw ako magsasalamin, ano daw, duling bulag banlag. <laughs> Maliban lang daw dyan. Ayan. So, kailangan na natin sumunod. And anyway, pero parang mas bet ko tong mas maikli-ikli. Parang sobrang haba naman kasi nung tali. Wait lang. Try natin i-adjust. Ayan. Hindi na talaga dapat ako bibili ng bag. Ewan ko ba ba't ako nabudol. Nag-chat kasi sa akin yung sa Louis Vuitton, sa Solaire. Eh, doon kasi kami lagi namimili. Nag-chat, eh, nagandahan ako. Ayan. So, ganyan siya, guys. Hindi na naman magkasya. Sira na naman to kakapilit kong ipagkasya. Ayan siya. Ah, lakas maka-girly. Aha. So, mahilig kasi ako sa mga black para hindi dumihin. Kasi, alam nyo na. And ayun guys, mag-check out na kayo nito ha. Ng ating Rosmar, ng ating 99 Skincare Tone Adapt Tinted Sunscreen. Grabe ang mga feedback. Wait, papakita ko sa inyo. So, sabi nitong isa, true to its claim about Tone Adapt, it has water base so it's good to blend. So, ayan. Sabi niya, super ganda ng tinted sunscreen. Sulit na sulit, may freebie pang lip tint. Thank you, God. Rosmar, God bless. Sabi nito, sulit na mura lang pero gandang ilagay sa mukha. Thank you. Ito naman, ganda ng product. Ganda, hindi malagkit saka mabango siya. And legit na pinapapak talaga, grabe.
Tingnan nyo naman ang orderan. Grabe naman yarn. <laughs> Ayan guys, pinapapak malala. Ayan, sako-sako ang shipping ng mga distri natin. Grabe naman yarn. Ayan, 99 Skincare Tinted Sunscreen. Ayan, for the horde. Grabe, for the sheep. <laughs> Ayan, walang tumal. Basta tatak Rosmar. Siyempre, ang new baby brand natin na 99 Skincare. Kung saan ang skincare, 99 pesos lang. And may mga nagsasabi na bakit 99 lang, bakit ang mura, baka hindi quality. Guys, alam nyo naman ako ang CEO na hindi for the tubo. Kaya tutubo pa lang po ako kapag nakabenta na ako ng 10 ganito. Kaya nagawa namin na 99 pesos lang at ang laki pa ng kita ng mga distributors and reseller. Kaya kung gusto nyo mag-affiliate na kayo neto. Kasi ang alam ko sa isang ganito, ang tubo ng reseller ata is 50 pesos, diba? Tapos 99 SRP lang. Grabe naman yarn. And legit tone adapt, napakaganda talaga nitong sunscreen natin na to. SPF 50 pa. May whitening effect pa, na hindi nakaka-clog ng pores, kaya hindi nakaka-cause ng pimples, and ang ganda sa face. Tingnan nyo, lakas mo.